Isang nakakapangilabot na kwento ang gumulo sa isipan ng marami. Mahigit isang siglo na ang nakalipas. Noong nineteen fourteen may dalawang mangangaso na nagsabing nakatagpo sila ng isang kakaibang nilalang. Hindi ito ordinaryong hayop dahil ayon sa kanilang paglalarawan, kahawig ito ng isang dinosaur. At hindi lang yon, may mga litrato pa raw silang ebidensya na nagpapatunay sa kanilang nakakatakot na karanasan. Kung totoo ang kwento, ibig bang sabihin may mga nilalang na matagal na nating inakalang extinct ay buhay pa rin hanggang ngayon? Welcome sa World Mysteries File Channel. Sa videong ito ating pag-uusapan ang misteryosong kaso ng dinosaur na nahuli ng dalawang hunter noong nineteen fourteen. Susuriin natin kung ano ang nilalaman ng ulat, ano ang posibleng paliwanag dito, at bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito lubos na maunawaan. Bago tayo magsimula, kung mahilig ka sa mga misteryo, kasaysayan at mga kwento na hindi maipaliwanag, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na episode. Ang kwento ay nagsimula sa isang malayong lugar noong nineteen fourteen. Dalawang mangangaso raw ang nakatagpo ng isang malaking hayop na hindi nila maipaliwanag. Ayon sa kanilang paglalarawan, ito ay may matibay na balat na kahawig ng mga buwaya, matutulis at malalaking ngipin at mahabang buntot at isang pangangatawan na kahawig ng mga reptiles. May nagsasabing ang nilalang ay halos kapareho ng isang pterosaur o isang maliit na theropod dinosaur. Ang mga mangangaso ay nagawang mahuli ito at ayon pa sa kanila, may litrato silang nakuha kasama ang nilalang. Ang larawan daw ay naging bahagi ng ilang koleksyon at umikot sa mga pahayagan, ngunit kinalaunan ay bigla na lamang nawala. Walang opisyal na kopya na naiwan at ang kwento ay nanatiling isa na lamang alamat. Mahalagang tandaan na noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo, marami pa ring paniniwala na maaring may natitirang mga nilalang mula sa panahon ng mga dinosaur. Maraming bahagi ng mundo noon ang hindi pa natutuklasan at may mga lugar na hindi pa napapasok ng modernong siyensya. Ang ideya na may mga prehistoric creatures na nakaligtas ay nagbibigay ng kilabot, ngunit may kasamang pag-asa para sa mga mananaliksik na makadiskubre ng mga buhay na ebidensya ng nakaraan.
Ang konsepto ng living fossils ay hindi imposible. Halimbawa, ang coelacanth, isang uri ng isda na inakalang extinct na mahigit sixty million years, ngunit muling natagpuan noong nineteen thirty-eight. Ito ay nagpapatunay na may mga pagkakataon na ang mga hayop na inaakala nating naglaho ay maaaring buhay pa rin sa malalayong lugar. Kaya para sa ilan, hindi malayong isipin na may mga uri ng reptiles mula sa panahon ng dinosaur na posibleng nakasurvived sa extinction. Ang ulat tungkol sa dalawang hunter ay laging binabanggit sa mga diskusyon ng cryptozoology at mga misteryo ng nakaraan. Ang problema ay wala nang natitirang orihinal na larawan para mapag-aralan ng modernong eksperto. Ang tanging hawak natin ay mga salaysay at ikinakalat na kwento na maaaring totoo, ngunit maaari rin namang kathang-isip lamang. May mga nagsasabing ang larawan ay maaaring bahagi ng isang panloloko na madalas na ginagawa noong panahong iyon upang makakuha ng atensyon o kita mula sa mga periodiko. Sa kabila nito, may ilan namang naniniwala na ang pagkawala ng larawan ay hindi aksidente kundi sadyang itinago upang hindi magdulot ng takot at kontrobersya sa publiko. Kung pagbabasehan ang paglalarawan, maaring ang hayop ay isang malaki, ngunit kilalang reptiles tulad ng buwaya o malaking Komodo dragon na nagbigay ng maling impresyon. Ngunit hindi maipaliwanag kung bakit ito ikinumpara ng mga saksi sa isang dinosaur. May tatlong pangunahing teorya tungkol sa misteryo ng nilalang na ito. Una, isang hoax lamang ito. Dahil sa kawalan ng ebidensya, madali para sa iba na sabihing gawa-gawa lamang ang buong kwento. Sa panahong iyon, uso ang mga sensational stories na inilalathala ng mga pahayagan upang magbenta ng kopya. Ikalawa, maling pagkakakilanlan. Posibleng totoong may hayop na nahuli, ngunit ito ay isang modernong reptile na napagkamalang dinosaur dahil sa laki at itsura. Ikatlo, ang pinakanakakakilabot na posibilidad. Totoong may natitirang nilalang mula sa panahon ng mga dinosaur na nakaligtas sa extinction at pansamantalang natagpuan ng dalawang mangangaso. Kung totoo ito, malaking dagok ito sa kasalukuyang pagkaunawa natin sa kasaysayan ng buhay sa mundo. Hanggang ngayon nananatiling palaisipan ang kwento ng dinosaur na nahuli noong nineteen fourteen. Wala nang makapagsasabi kung totoo ba ang mga litrato at kung ano ang tunay na hayop na nakita ng dalawang hunter. Ngunit ang patuloy na pag-ikot ng kwento sa loob ng mahigit isang siglo ay patunay na malaki ang epekto nito sa imahinasyon ng tao. Mahalaga ang mga ganitong alamat at misteryo dahil itinuturo nito na hindi pa natin lubos na nauunawaan ang ating mundo. Maaring may mga nilalang pa tayong hindi natutuklasan. At kung totoo man ang ulat, ang dinosaur na iyon ay isang buhay na ebidensya na ang kasaysayan ay hindi pa tapos tuklasin.
Ikaw ba, naniniwala ka na may mga dinosaur pang nabubuhay hanggang ngayon o kathang-isip lamang ito? Sa palagay mo ba may itinatago ang gobyerno o simpleng alamat lang ang kwento ng dalawang hunter? I-comment mo sa ibaba ang iyong opinyon dahil gusto naming marinig ang iyong pananaw. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi kang updated sa susunod pang mga misteryo. Ito ang World Mysteries File Channel at patuloy tayong maghahanap ng mga kwento at katotohanan sa likod ng mga misteryo ng mundo.